Hello Bashers! Alam niyo ba na may nakatago palang isang paraiso dito sa Taytay, Palawan? Napakapayapa ng lugar, magandang dagat, malinaw ang tubig, mapuputing buhangin, at ang pinaka-highlight dito ay mayroon itong pool sa gitna ng dagat. This is Paraiso Roberto. Matatagpuan ito sa Sitio Sadar, Barangay Bantulan, Taytay, Palawan. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang munisipyo ng Taytay ay nasa bahaging norte ng Palawan. So paano nga ba makapunta rito? Mula sa Puerto Princesa na kabisera ng Palawan ay kailangan niyang bumiyahe ng mahigit kumulang 4 na oras, katulad ng ginawa namin. Umalis kami sa Puerto Princesa ng 5 a.m. at nakarating kami ng 11 a.m. Medyo tinanghali lang kami ng dating dahil nag-stop over kami sa Roxas para kumain at dumaan pa sa palengke ng Taytay para mamili ng pagkain at iba pang kailangan dahil overnight kami sa nasabing lugar. May dalawang daan nga pala para marating niyo mismo ang Paraiso Roberto. Una, sa Barangay Bato. Sabi nila mas malapit raw dito pero medyo mahirap nga lang ang daan dahil inaayos pa ito sa ngayon. Pangalawa, sa mismong bayan ng Taytay. Yes, medyo malayo siya, may mga part din na mahirap, malubak at malikabok ang daan pero mas napagdesisyonan namin dumaan dito dahil nga may mga kailangan kaming bilhin bago dumiretso sa pupuntahan. Halos 30 minutes na ang biyahe nyo papasok from town proper. At pagkatapos niyan ay mababaliwala lahat ng pagod nyo, inda ng init at reklamo sa alikabok dahil ganito kaagad ang bubungad sa inyo. Pagdating nga namin ay nag-asikaso na rin kami agad papunta sa villa na tutuluyan namin. Kumain ng baon naming ulam at kanin at pagkatapos niyan ay nagpahinga na muna ang lahat dahil wala ka namang ibang gagawin dito kundi ang mag-enjoy at mag-relax. So now let me share you some information dahil alam kong ito rin ang mga gusto nyong malaman. Entrance fee dito ay 70 pesos para sa mga taga-Taytay. 100 pesos naman kung kayo ay galing sa ibang lugar or ibang munisipyo. Marami rin silang cottage dito para sa mga day tour lang. Nagre-range ito ng 300 pesos to 800 pesos at 1,500 to 2,800 per night naman para sa mga gustong mag-overnight. Up to 4 packs na rin naman ito. Yung tinuluyan nga pala namin dito is itong villa na 7,500 ang per night. Malawak at may tatlong room ito. Yung isa may dalawang setup ng bed with own CR. Yung isa, one bed lang pero with own CR na din. Ang isa na nasa gitna ay one bed lang din pero hindi ko akalain na may pagganito pala sa likod papunta sa CR. Next is dito tayo sa pinaka-highlight, ang pool sa gitna ng dagat. Para makapunta dito ay sasakay kayo ng bangka na nag-aantay sa inyo sa likod na part ng resort. May life vest din for your safety. More or less 10 minutes lang galing dito sa sakayan papunta dun sa mismong cottage sa gitna. By the way, 1,000 pesos pala ang per trip ng boat, maximum of 5 person. Kahit ilang oras na kayo nito sa gitna, pero kung gusto nyo kayo lang sa cottage ay inform nyo na lang si kuya kung anong oras kayo babalikan. Kung pupunta nga pala kayo rito ay kailangan nyo lang muna alamin kung high tide ba o low tide. Nung time kasi namin ay plan talaga namin umalis ng 7 a.m. para hindi pa ganun kainit. Pero 9 a.m. na kami nakaalis dahil hinintay pa namin na lumalim ang dagat para makaalis ang bangka. Pagdating namin ay bumaba agad sa pool ang mga kasama ko. Hindi rin halatang excited sila maligo.
Sa original plan nga namin ay dito kami magla-lunch pero buti na lang talaga kumain na kami before umalis kasi sobrang hangin dito kaya for sure magliliparan lang mga dala namin. Kaya ang ginawa namin ay in-enjoy na lang talaga namin ang pag-swimming. Pwede kayong magduyan sa taas habang pinagmamasdan ang buong Paraiso Roberto. Pwede ring magmuni-muni sa duyan habang pinagmamasdan ang lawak ng dagat. At para sa mga marunong lumangoy ay pwedeng-pwede kayo mag-enjoy sa kanilang diving board. Mas lumalalim pa nga pala yung loob nitong pool at lumalampas pa nga raw ito sa mismong bato kapag pataas rin ng tubig. Pero nung time na pumunta kami ay sakto lang kasi hindi pa ganun kalalim at hindi pa rin ganun kalakas ang hampas ng alon. So ano pa nga ba ang dapat nyong malaman bago kayo pumunta dito sa Paraiso Roberto? Una, walang signal ang kahit anong network pero may wifi sila sa bandang resto at pwede naman kayong mag-connect. Pangalawa, walang kuryente dito pero ino-open nila ang genset from 6 p.m. to 6 a.m. Pangatlo, medyo malayo ang mga tindahan sa mismong beach. Kaya naman, bilhin nyo na lahat ng dapat nyong bilhin sa araw kasi medyo mahirap kung gabi na kayo lalabas dahil wala ganong bahay na madadaanan. Pero sa mismong baryo nila ay may mga tindahan naman at halos kompleto na rin. Isa pa sa napansin ko dito ay hindi ganun kamahal ang mga bilihin kahit may kalayuan sila sa mismong bayan. Pang-apat, since nasa dagat na kayo ay expect na natin na maalat talaga ang tubig. Sa lababo, sa CR, sa shower, kaya naman ay advice na magdala o magbili na rin kayo ng water nyo lalo na ang inumin. Panglima, napakaganda at sulit puntahan ng Paraiso Roberto, kaya naman sayang kung hanggang panonood ka lang. Kaya kung ako sa'yo, i-mention mo na ang gusto mong kasama pumunta rito at magplano na dahil inaantay na kayo ng napakagandang paraiso na to. So, that's it guys. Para sa iba pang katanungan, message lang kayo sa page nila and I hope nabigyan ko na naman kayo ng dagdag sa mga drawing list nyo. Puntahan nyo na, yun lang. Bye!